Magandang buhay, mga ka-dragon! For today's video nga pala, mga ka-dragon, ay wala. Nasakit talaga ngayon yung auntie Zay. Wala talaga sa mood, Zay. Kaya wala ka talaga magpasurang-surang ngayon. Kay grabe day sinipon yan, Zay. Sakit yung ulo, ubo na ewan ko talaga, dala siguro to ng init kahapon, Zay. Mag-ingat talaga ngayon, Zay. Kay grabe ang init. Hindi na talaga mabangbang, Zay. Nagdala talaga ng sakit ngayon ang init. At buti naman at nakapaglinis na ako dito sa kwarto. At ayan, mga Zay, Ginoo ko tabang manabang, sumakit talaga lalo ang aking ulo, Zay, na nakita ko ang aking labahin. Isang basket na pala, Ginoo ko. Kung pwede pa lang talaga hindi magbihis na hindi ko na talaga ginawang hindi magbihis. Ang sarap pa naman. Tingnan nyo naman yung panahon, Zay, napakainit. Kasing init talaga, Zay, ng pagmamahal mo sa kanya, Zay. Hoy, Ginoo ko, di apa, Zay, ning samot og kasakit ang utok, day. Kay tingnan mo naman, Zay, ang Junakis, Zay, nagawa siya ng bike, Zay. Diyan pa talaga sa init, no. Ang sarap mo talaga bigyan ng medal. Oh, nakita niya na ako, day, na bumubuga na ako ng apoy, Zay. Lumipat siya agad, day. Subukan mo talaga hindi maglipat, ay, Zay, makilaw ka talaga ng walang suka-suka. Aw, subukan mo talagang kontrahin ang mama mong dragon. Ay na, da. Aw, ang isa naman, Zay, pinabasa ko, Zay. O, tingnan mo naman yan nagbasa, day, sa cellphone talagang hawak, Zay. Ginoo ko talaga tabang mananabang na talaga to. Og sa dihang ting alas 12 naman di ay, so ting paniudto na pod, naniudto na ba ang tanan og sa inyong mga ulam, Zay? Og sa dihang nahibong talaga ako, day, hindi ko talaga napansin, day, nabutas naman <laughs> talaga tong aking damit. Mga Zay, alam nyo ba may chichirya pa pala ditong naiwan? So nakapag-decide ako na iulam ko siya ngayon. Masarap talaga to siya iulam, Zay. Actually, nung 19 forgotten pa talaga tong nakalimutan namin kainin. So ayan, binuksan ko na nga pala. Grabe naman talaga makatali. Uy! Grabe, Zay, nahirapan talaga ko sa lisod mag-abli, Zay, kay grabe ang tali, gibaligtos og taman jud, Ginoo ko, dili to mabangbang din puno na to maablig dali. Og syempre, mga Zay, tilawan nato ni Zayon, Zay, kay talig ing umil na siya. Hindi na talaga siya karapat dapat na kainin pag niumil na siya. Pero hindi naman pala siya na umil, Zay, so kainin na natin yan. At syempre, masarap talaga to siya, day, iulam, Zay. Ang lasa niya, Zay, kay para siyang chicharon lang din siya, pero parang lasang halong barbecue na inihaw na ewan, basta masarap. May pasuka pa talaga to siya, Zay. Malaking chichirya to pero na may pasuka siya sa ilalim, Zay. Grabe naman to siya makasabsaban yung auntie. Oy, Ginoo ko.
Oh no!
Grabe talaga tong auntie nyo, day, makanguya, Zay. Akala mo walang bukas. Napakaingay. Binuksan ko na nga pala tong suka, mga Zay. At syempre, hindi pwedeng di natin titikman kung makaangay ba ako sa lasa, Zay.
What?
Og in fairness, Zay, lami kaayo, Zay, ang ilang suka. So dali mga unta, lami kayo ni nagpalaway ra ninyo ang inyong auntie, Zay. Og tana mga una ta kay ting paniudto naman, so ato ni siyang isud-an karon with sawsaw natin sa suka na grabe ka aslom, day. Sa makaaslom sa imo. Huy, Ginoo ko. O di ba? Tingnan niyo naman, Zay, napaka-crispy talaga yan, Zay.
O ganyan na nga, Zay, dahil mag-asikaso na tayong kain na, mag-ulam tayo ng sinigang na bangus.
Wow.
Yes, with syempre, with mga gulay. Naglagay natin yung kangkong, mga okra, ganon. Tapos ang ating chicharon with suka. O, diba? Syempre, ang ating unli rice na grabe sa kakaldero, Zay. Wala na naman, Zay. O, ito na namang dalawa, Zay. Kahit kumain, para talaga tong, o, diba? O, ha? O, bantay na pud mo ron.